Unang-una, kung totoo nga yung sinasabi ni Alan na yung puno na yan, eh, bata ka pa, may puno na ng mangga, nasa loob ng property nyo at may fence. Tama? So, klarong-klaro, yung mangga na yan, eh, private property na nasa private ah, compound mo. Okay? So, walang issue ang ownership dyan. Kung, kung may pumasok dyan for any reason, eh, ang tawag dyan, trespass to property. May, may penalty yun eh, ah, Sylvia. Kung nakapasok ka, ang penalty nun eh six months. At um, depende, no, meron pang fine yan na hanggang two hundred thousand pesos. Pero hindi yun. Kung nahulog ang mangga sa labas ng fence mo, eh, hindi mo na pag-aari yun. Pwede nang kunin ng iba.
Ito same.
Ha? At kung nahu-, kung may branch, kung yung, yung mangga mo, eh may mga branches na nasa, ba, nasa property ng iba, eh pwede nang sungkot, sungkitin yun. Kasi yung mangga mo, nagtitrespass naman sa property ng iba. Tama?
Pwede, pwede.
So kung ayaw mo mag-share, edi itrim mo yung mangga para hindi makatrespass sa property ng iba. Sylvia naman, eh, mang, at saka Alan, mangga lang yan. Pwede niyo sigurong pag-usapan yan kasi nag-iisa ka. Hindi mo namang pwedeng kainin lahat o hindi mo gawin pwedeng ipikol, iibu, iburo mo lahat, di ba?
Thanks, sorry po.
Ipapaalala lang sa mga nasa barangay na ang pangunahin yung ah, misyon o trabaho eh hindi na mag-away yung mga residents.
Opo, ma'am, ganun.
So, yung, yung situation na yan, yung kukuha lang ng mangga na walang paalam, eh sana hindi na nakarating dito sa face to face. Kayang-kaya nyo yan, ha? Sige.